Tingnan mo yung bayabas namin. Ang laki ng bunga. Parang hinog na. Parang hinog na siya, oh. Tapos ito din. Ito, oh. Ayan. Ayan, oh. Ito, oh, parang hinog na, Han.
Hmm?
Ay, hindi pa. Parang hinog na siya. Tapos ito, oh. Ito ba, parang hinog, oh.
Hindi pa yan.
Hindi, oh, maano na, oh. Ito, oh, hinantik. Apple guava to, eh. So, mag-harvest kami ng saging ngayon. Tingnan mo yung saging namin. Saba. Ayun na. Yan. Pwede na siyang harvestin. Yung mangga namin, ang tanda na ng mangga namin, wala pa din siyang bunga. Ano kaya problema dito? Kailangan siguro, uh, lagyan ito ng ano, niacin ba yun? Yung para sa mangga.
Eh, hindi ko alam bakit ayaw mo ipahila.
Wala naman tupi ano.
Oh.
Patingin niya.
Malalaglag siya. Kasi naiwan nga yung guma. Kaya ako lang tagahawak muna dito.
Yan, ang tubig na kayo.
Yung cellphone mo nabasa.
Okay na.
Hmm? Ano okay na?
So, ibig sabihin, Han, kung dalhin ko tong pusit, tanggalin ko yung goma, ganon?
Hmm. Kasi tali man.
Eh di, ang tanggalin ko ito na lang.
Hmm?
Ito.
Ayun! Itong tanggalin mo. Kasamang guma nito. Tapos ititrade mo na lang.
Kaya binili yung goma kasi yung doon, natatanggal yon.
Hindi, para, at saka para dito rin.
Eh, ang para dyan, yung thread nga.
Ay, kulang isa.
Meron pa doon yata sa bahay.
Ay, itong dalhin natin.
Oo.
Ito, dalhin ko na to ah.
Itong dalhin natin. <clears throat> Every time ano,
Ilagay mo sa bulsa, kalimutan na naman yan.
<clears throat> ang taga niya, ganun lang.
Doon.
Ikis.
Sa baba.
Hindi sila baba.
Dito ba?
Saka na yung baba pag natanggal na. Basta pag tingnan mo lang.
Ah, saka na daw yung baba pag matanggal na. O, yung pinyahan, hala. Uy, anong ginawa mo?
Uy,
Pakita mo dito sa camera.
hmm. Hinog na.
Ayan. Saging na.
Pwede na.
Sige na.
Pwede na pahinugin.
Naka-harvest na naman si Inday at saka si Dodong. Ayan o. Oh.
<clears throat> Pagtak.
Ayan.
Ayusin ko yung saging. <clears throat>
Ayun, harvest namin. Galit pa, uy.
Patayin itong baboy ha.
Okay na yan.
Pati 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 pati.
Yan.
Puro lang kasaging.
Yan, dyan mo muna yan. Tapos, saan halika, maglinis tayo dito kay magtanim tayo ng kalabasa. Halika. Mayroon na naman kaming ma-harvest next kasi ayun oh. May bunga na naman yan, saging. Ayan, ang laki niyan. Grabe. Tuloy-tuloy ang bunga ng saging namin. Thank you, Lord. Hindi yan, ha. May asarol doon, oh.
Ito na.
May, may asarol doon para mabilis.
Tumatanggal ng ugat. Sabi ko, ito na. Ito.
Yan, ang harvest.
Wow.
Hindi na nabili ng saging.
Kaya nga.
Alam mo, maganda talaga pag may tinatanim kasi hindi na kami nabili. Alam mo ba yung ganito? Ang isa limang piso, ano?
Quatro.
Sa palengke kasi, depende sa laki ng saging, ang isang piraso may pumapatak ng three, four, or five, six, ganun.
Quatro. Tres. Hindi na. Ano yun? Ito bilang. Eh.
three, three pesos, four pesos, five pesos, six pesos. So, nakailan kami, oh.
<coughs> Oh.
Lalo na yun dito. Dito banda, yung ito, oh. Yung malaki ang ano, buwig. Gro-, grabe, sobrang dami yung bunga. Sobrang daming sipi. Sipi sa Bisaya. Sipi, ano, sa Bisaya. Sa Tagalog.
Buwi.
Buwig. Sa Tagalog, buwig. Sa Bisaya,
<laughs> Hindi ah. Kaulaw na. Hindi ah. <laughs> Ano yan, Han?
piling.
Ah, yun pala.
Sa, sa Tagalog pala, piling. Sa Bisaya, buwig.
Sipi.
O sipi. Oo. Buling, ano to sa Bisaya, Tagalog?
Piling.
Sa Tagalog, ang, pil-, ang tawag dito, piling. Isang piling ng saba. Pero pag sa Bisaya, sipi.
Isang sipi.
Sipi ang tawag dito.
Ito.
Wait lang.
Mahal na mahal tayo ni Ador kasi gusto niya tayo lagi nakikita.
Ay, stress na ito.
So, ito. Ayan oh. Ayan lahat ang saging.
Kailan ka ba dyan?
Hmm, bakit?
Walang yung video. Yan ba?
Huwag ba? Huwag mo ilampas.
Hanggang sa masukat ito.
Yan oh, ipantay yan dyan. O, tingnan mo, kung hindi mo anuhin, hindi mo ganunin, asar hindi. Madumi, ano yan? Ma...
Yung lupa, huwag mo sayangin. Dapat ang lupa natin, ha?
Ayan, maganda magtanim.
Ha?